Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang The Merciless. Sa isang bilangguan sa South Korea, ang mga bilanggo ay nagkakaroon ng sampalan bilang isang paraan upang palipasin ang oras at patunayan kung sino ang pinakamalakas na bilanggo. Isa sa mga bilanggo na mas payat kaysa sa iba ay nagboluntaryong makilahok sa kompetisyon. Naging maayos ang lahat noong una, hanggang sa nandaya ang kabataang iyon. Dahil sa kanyang pandaraya, nagkagulo sa loob ng kulungan. Siya ay si Hyun-soo, ang bagong dating na bilanggo. Sinadya niyang mandaya para makuha ang atensyon ng ibang bilanggo. Dahil sa ginawa niya, naging target siya ng iba pang preso. Sa kabutihang palad, siya ay isang taong maliksi at mahusay sa pakikipaglaban kaya madali niyang naiwasan ang bawat pag-atake at nakaganti sa mga taong sumusubok na bugbugin siya. Gayunpaman, hindi nagtagal ang labanan dahil pinahinto sila ng mga gwardya ng bilangguan. Sa sumunod na eksena, ipinakilala si Han Jae-ho, isang mafia boss sa South Korea na naglilingkod din sa bilangguan. Siya ay humanga at namangha sa mga ipinakitang husay ni Hyun-soo sa pakikipaglaban. Si Jae-ho ang kumokontrol sa sirkulasyon ng mga weed cigarette, at siya ay may magandang relasyon sa ilang mga opisyal ng bilangguan na sinuhulan niya para sa maayos na pagpapatakbo ng kanyang negosyo. Maraming tagasunod si Jae-ho na nasa loob din ng kulungan, at maraming preso ang natatakot sa kanya. Habang nasa kulungan, maraming kaginhawahan si Jae-ho. Ginagamit nila ang kusina ng bilangguan para gumawa ng mga weed cigarette at pagkatapos ay ibibenta sa ibang mga bilanggo. Isang araw, dumating din sa kulungan ang isa pang mafia boss na nagngangalang Kim Sung-han at ang ilan sa kanyang mga tauhan. Sa pagpasok ni Sung-han sa bilangguan, ang paghahari ni Jae-ho sa bilangguan ay mapupunta sa kanya. Nang dumating si Sung-han at ang kanyang mga tauhan, ang lahat ay yumuko at siya ay pinadaan bilang paggalang sa kanya. Plano ni Sung-han na siya ang kokontrol sa pagtutulak ng droga sa bilangguan, at ang kusina na ginagamit ng mga tagasunod ni Jae-ho ay gagamitin ng kanyang mga tauhan. Plano ni Jae-ho na makipag-ayos sa kanyang negosyo sa weed cigarette kay Sung-han, at bilang kapalit ay ibabahagi niya ang limampung porsyento ng kita. Gayunpaman ay tumanggi sa kanya si Sung-han. Kasunod ng kanyang pagtanggi, si Jae-ho ay nagdeklara ng digmaan laban kay Sung-han. Pagkaraan ng ilang sandali, natanggap ni Jae-ho ang balita na ang kanyang mga tauhan ay dinala ng mga opisyal sa bilangguan. Agad siyang nagtungo sa opisina para asikasuhin ito. Ang dahilan kung bakit ang kanyang mga tauhan ay pinigil ng mga opisyal ng bilangguan ay dahil binigyan sila ni Sung-han ng mas maraming pera kaysa kay Jae-ho. Kaya naman simula noon, hindi na nagawa ni Jae-ho ang anumang gawain niya tulad ng dati. Nagprotesta si Jae-ho sa mga opisyal dahil hindi niya matanggap ang paraan ng kanilang pagtrato sa kanya. Ngunit sa huli, binugbog siya ng mga opisyal ng bilangguan at dinala sa isolation room.
Sa pagkakulong ni Jae-Ho, si Sunghan ang naging pinuno ng mga bilanggo na pumalit sa posisyon ni Jae-Ho. Di nagtagal, pagkatapos makalabas mula sa isolation room, nagkatagpo ang landas ni Jae-Ho at Hyunso. Nakita ni Hyunso ang isa sa mga tauhan ni Sunghan sa likod ni Jae-Ho na may dalang kutsilyo at naglalakad patungo kay Jae-Ho. Sinubukan ni Hyunso na tulungan si Jae-Ho sa pamamagitan ng pagpigil sa pag-atake ng lalaki. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating si Hyunso sa selda ni Jae-Ho. Binigyan ni Jae-Ho si Hyunso ng sigarilyo bilang gantimpala sa pagligtas ng kanyang buhay. Pagkatapos ay binigyan siya ni Hyunso ng ilang mga ideya upang siya ay makakuha muli ng espesyal na pasilidad sa loob ng bilangguan. Kalaunan ay binisita nila ang opisina ng warden ng bilangguan upang ipakita ang ilang mga larawan sa cellphone ni Jae-Ho. Ang mga larawan ay si Jae-Ho mismo na nagsasaya sa weed cigarette. Ang punto ay binantaan nila ang head warden na bigyan ng espesyal na pahintulot si Jae-Ho sa bilangguan. Kung hindi, ibubunyag ni Hyunso ang larawan ni Jae-Ho sa autoridad. Dahil sa banta na ito, napilitan ng warden na pumanig kay Jae-Ho. Pagkatapos ay binihag ni Jae-Ho si Sunghan sa kusina, at binuhusan niya ng mainit na mantika ang katawan ni Sunghan, na nagpapaltos sa kanyang balat. Pagkatapos ay tinanong ni Jae-Ho ang dahilan kung bakit gusto siyang patayin ni Sunghan. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Sunghan na inutusan siya ng amo ni Jae-Ho na nagngangalang Byung-chul. Bilang kapalit, nangako si Byung-chul na ibibigay sa kanya ang tatlumpung porsyento ng kanyang mga kita sa negosyo kung magtagumpay siya at ang kanyang mga tauhan sa pagpatay kay Jae-Ho. Hindi makapaniwala si Jae-Ho sa sinabi ni Sunghan. Pagkatapos ay nagbuhos siya ng mas mainit na mantika sa ulo ni Sunghan at kalaunan ay pinatay siya. Si Byung-chul na amo ni Jae-Ho ay nagmamay-ari ng fish import business mula sa Russia. Ang negosyo ng isda ay isang pabalat lamang sa katotohanang si Byung-chul ay aktwal na nagpapatakbo ng negosyo sa droga. Nakuha niya ang mga ipinagbabawal na kalakal mula sa Russia sa pamamagitan ng pagpuslit nito gamit ang mga kahon ng isda. Ang negosyo ni Byung-chul ay tumatakbo pa rin at patuloy na sinusubaybayan ng mga pulis. Kasunod ng pagkamatay ni Sunghan, bumalik si Jae-Ho upang pamunuan ang bilangguan at sa pagkakataong ito ay nagsimula siya sa pamamagitan ng pagtanggal sa lahat ng mga tauhan ni Sunghan. Isang araw, inalok ni Hyunso na maging miyembro ng gang ni Jae-Ho kapag nakalabas na siya sa kulungan. Ngunit hindi tumugon si Jae-Ho sa kahilingan ni Hyunso. Lalong naging malapit ang pagkakaibigan ni na Hyunso at Jae-Ho. Hindi namalayan ni Hyunso ang paglipas ng dalawang taong pagkakakulong. Ngayon ay kailangan lang niyang hintayin ang kanyang huling taon para makalabas siya doon. Isang araw, nakatanggap ng mensahe si Hyunso na namatay ang kanyang ina dahil sa isang aksidente sa sasakyan. Pagkatapos ay humingi siya ng permiso na makalabas sa kulungan para sa isang araw lamang upang makita ang kanyang ina sa huling pagkakataon, ngunit nalungkot siya nang tinanggihan ang kanyang kahilingan.
Wala siyang nagawa kundi ang labanan ang mga opisyal ng bilangguan dahil sa kanyang matinding kalungkutan. Sinubukan siyang pakalmahin ni Jae-Ho ngunit hindi mapigilan ang kanyang galit. Kinabukasan, nabigla si Hyun-so nang malaman niyang nakakuha siya ng liham ng pahintulot na makalabas sa bilangguan. Gayunpaman, lumabas na hindi ito mula sa pulisya ngunit ito ay dahil kay Jae-Ho na sumuhol sa opisyal upang si Hyun-so ay makalabas sa bilangguan at makita ang kanyang namatay na ina sa huling pagkakataon. Pagbalik niya sa kulungan, sinalubong siya ni Jae-Ho at ng kanyang mga tauhan. Pagkatapos, nagkaroon ng pribadong pag-uusap sina Jae-Ho at Hyun-so. Pagkatapos ay tinanong ni Jae-Ho ang tungkol sa hiling ni Hyun-so na sumali sa kanyang gang kapag siya ay nakalabas mula sa bilangguan. Sinabi ni Hyun-so ang isang bagay na ikinagulat ni Jae-Ho. Inamin niya na siya ay isang pulis. Hindi naniniwala si Jae-Ho sa kanya ngunit kinumbinsi siya ni Hyun-so na siya ay isang undercover na pulis. Ipinakita ang isang flashback na nangyari noon. Matagal nang pinaghihinalaan ng pulisya ang imported fish business ni Byung-chul. Batid nilang ginamit ang negosyo para pagtakpan ang pagtutulak ng droga. Dahil walang sapat na ebidensya ang pulisya para arestuhin si Byung-chul at ayaw nilang malagay sa alanganin ang relasyon sa pagitan ng Korea at Russia, sinadya nilang makulong ang isa sa kanilang mga opisyal para bantayan si Jae-Ho at makakuha sila ng impormasyon tungkol sa susunod na business plan ni Byung-chul. Sa pamamagitan nito, umaasa ang pulisya na magkakaroon sila ng sapat na ebidensya. Ang undercover na misyon ay itinalaga noon kay Hyun-soo. Si Hyun-soo ay makukulong ng tatlong taon para sa kapakanan ng kanilang misyon. Noong una ay tinanggihan ni Hyun-soo ang plano, dahil ang kanyang ina na may sakit sa bato ay nakatira mag-isa sa kanyang bahay. Gayunpaman, dahil sa isang pangako mula sa kanyang boss kung saan maghahanap ito ng kidney donor at sasagutin ang lahat ng gastos sa operasyon ng kanyang ina, sa wakas ay tinanggap ito ni Hyun-soo. Nag-set up sila ng senaryo para magawa ni Hyun-soo na paniwalaan siya ni Jae-Ho. Gayunpaman, medyo nadismaya si Hyun-soo sa kanyang boss dahil ito pala ang hindi nagbigay sa kanya ng pag-aproba na makita ang kanyang ina. Naantig si Hyun-soo sa kabaitan ni Jae-Ho sa pagsuhol sa opisyal ng bilangguan upang makita niya ang kanyang ina sa huling pagkakataon. Dahil sa kabaitan ni Jae-Ho ay pinagkatiwalaan siya ni Hyun-soo kaysa sa kanyang mga kasamahan sa pulisya. Lahat ng iyon ay umamin si Hyun-soo kung sino talaga siya. Kasunod ng pag-amin ni Hyun-soo, kumbinsido si Jae-Ho na dapat niyang kunin si Hyun-soo para sumali sa kanyang gang. Sa maikling kwento, sa wakas ay nakalabas na si Jae-Ho mula sa kulungan. Sa araw ng kanyang paglaya, isa sa mga tauhan ni Byung-chul na nagngangalang Bonggap ang nakipagkita sa kanya. Pagkatapos ay kinuwento ni Jae-Ho ang lahat ng mga nangyari habang siya ay nasa bilangguan. Pangatlo sa posisyon si Bonggap sa mafia. Kaya ang utos ng mafia group, una ay si Byung-chul, pangalawa ay si Jae-Ho, at ang pangatlo ay si Bonggap na nagkataong pinsan ni Byung-chul.
Matapos marinig ang kwento ni Jae-Ho lalo na tungkol sa intensyon na i-recruit si Hyun-so na sumama sa kanilang gang, ipinahayag ni Bonggap ang kanyang pagtutol. Paano raw sila kukuha ng pulis para sa kanilang ilegal na negosyo? Gayunpaman, tiniyak ni Jae-Ho kay Bonggap na si Hyun-so ay napakabuting bata kaya hindi niya ito ipagkakanulo. Lumipas ang tatlong taon at sa wakas ay dumating na ang araw ng paglaya ni Hyun-so. Sa araw ng kanyang paglaya, sinalubong siya ni Jae-Ho at ng kanyang kasamahan gamit ang isang luxury car convoy. Inanyayahan siya ni Jae-Ho na maghapunan kasama ang grupo. Pagkatapos ay tinamasa ni Hyun-so ang kanyang kalayaan mula sa bilangguan sa pamamagitan ng paggawa ng lahat ng bagay na gusto niya. Samantala, hindi pa rin makapaniwala si Byung-chul na namatay si Sunghan dahil sa atake sa puso. Ang pagkamatay ni Sunghan ay humadlang sa kanyang planong patayin si Jae-Ho. Ang layunin ni Byung-chul sa pagnanais na patayin si Jae-Ho ay dahil inilagay ni Jae-Ho sa panganib ang kanyang posisyon bilang big boss ng kanyang gang at gayon din ang kanyang negosyo. Pagkatapos ay kinumbinsi ni Bonggap si Byung-chul na totoo na namatay si Sunghan sa atake sa puso. Napaniwala siya sa mga kasinungalingan ni Jae-Ho. Isang araw, si Hyun-so ay binihag ng ilang tao habang binibisita niya ang libingan ng kanyang ina. Siya ay dinala sa kung saan at pagkatapos ay tinanong siya tungkol kay Jae-Ho. Si Hyun-so ay binugbog at binuhusan ng gasolina. Ang mga nagpahirap sa kanya ay ang kanyang boss na si Insuk at ang kanyang mga kasamahan mula sa pulisya. Sinabi sa kanya ni Insuk na ito ay pagsubok lamang. Pagkatapos ay sinabing batid na niya na si Byung-chul ay gumagawa ng mga plano upang mag-deal ng isang bagong variant ng mga gamot. Sa sandaling iyon, tinanong ni Hyun-so si Insuk tungkol sa taong bumangga, tungkol ito sa kaso ng kanyang ina na hindi pa nalulutas at nasa ilalim pa rin ng investigasyon. Kasunod nito ay nagtaka si Hyun-so kung paano nalaman ng kanyang team sa police department kung nasaan siya, at gayon din ang lahat ng plano ng gang. Sa wakas ay napagtanto ni Hyun-so na nag-install ng tracking device si Insuk sa kanyang relo. Pagkatapos ay sinira ni Hyun-so ang kanyang relo nang siya ay naatasang tapusin ang isa sa mga kasosyo ni Byung-chul na gumawa ng pandaraya. Matapos matagumpay na tapusin ang mandaraya, nagawa ni Hyun-so na makuha ang tiwala ni Byung-chul dahil labis itong humanga sa kanyang mga kakayahan. Isang gabi, bumisita sina Jae-Ho at Hyun-so sa isang nightclub para makipagkita kay Ginoong Jaggard. Siya ay isang kinatawan mula sa Russia na namamahala sa negosyo ng droga kasama si Byung-chul. Habang tinatalakay ni Jae-Ho ang negosyo kasama si Ginoong Jaggard, umalis si Hyun-so mula sa nightclub.
Sa labas, nakipagkita siya sa isa sa kanyang mga kasamahang pulis. Pagkatapos ay inabot sa kanya ang isang bagong relo para masubaybayan at malaman ng mga pulis ang mga plano ni Hyunso at ng iba pang miyembro ng mafia. Ilang sandali ay dumating si Jae-Ho at agad na sinuntok ni Hyunso ang kapwa pulis para hindi siya paghinalaan. Pagkatapos ay pinagpatuloy ni Jae-Ho na bugbugin ang pulis, ngunit sa kabutihang palad ay pinigilan ni Hyunso si Jae-Ho para mahinto ang pananakit sa kawawang pulis. Pagkatapos ay bumalik sina Jae-Ho at Hyunso sa club. Nang nakapasok sila sa elevator, sinuri ni Jae-Ho ang buong katawan ni Hyunso ngunit wala siyang nakita. Naghinala si Jae-Ho na si Hyunso ay nilagyan muli ng tracking device ng kanyang mga kaibigang pulis. Sinabi sa kanya ni Hyunso na dinalhan siya ng kanyang kaibigan ng bagong relo kanina ngunit hindi niya ito tinanggap. Dinala ni Jae-Ho si Hyunso sa kung saan at doon sila nag-usap, tungkol sa maraming bagay kasama na ang pagtataksil sa kanya ni Byung-chul kahit na nagtrabaho siya sa kanya ng dalawampung taon. Ito ang dahilan kung bakit hindi niya kayang magtiwala sa ibang tao. Pagkatapos ay sinabi ni Hyunso na hindi niya ipipilit kay Jae-Ho na magtiwala sa kanya ngunit isang bagay ang sigurado, palagi siyang magtitiwala kay Jae-Ho. Kinabukasan ay nagbigay si Hyunso kay Insuk ng impormasyon tungkol sa lokasyon ng transaksyon ng droga. Ang transaksyon ay magaganap sa isang barko at ito ay isang malaking transaksyon na may kabuuang limampung kilo ng droga. Batay sa impormasyon ni Hyunso, agad na nagsagawa ng pananambang ang mga pulis ngunit sa halip na droga ay nakakita lamang sila ng mga laruan. Nabigo na naman ang misyon ng pulisya na hulihin ang drug kingpin dahil wala silang nakitang matibay na ebidensya. Samantala, sa gitna ng dagat ay nakasakay si Hyunso sa isang maliit na bangka. Sa bangkang ito naganap ang tunay na transaksyon. Ang naunang transaksyon ay pandaraya lamang para lokohin ang mga pulis para makalusot ang totoong drug deal. Ang mga bag ng droga ay lumutang sa dagat dahil sa saline solution na ginamit nila. Ang planong ito sa paggamit ng saline para itago ang mga gamot sa dagat ay plano mismo ni Hyunso. Nagpasya si Hyunso na ipagkanulo ang kanyang mga kasamahan sa pulisya. Dahil ito sa kanyang pagkabigo sa kanyang mga kaibigan na hindi nag-alaga ng mabuti sa kanyang ina, at hanggang ngayon ay hindi rin nalutas ng pulisya ang kaso ng pagkamatay ng kanyang ina. Matapos suriin ang lahat ng mga bag ng droga na kanilang natanggap, gumawa si Byung-chul ng isang toast upang ipagdiwang ang kanyang tagumpay. Hindi niya alam na may plano si Jae-Ho na patayin siya. Nagtagumpay si Jae-Ho sa pagpatay kay Byung-chul, at pagkatapos ay idineklara ni Bonggap ang kanyang suporta kay Jae-Ho. Pinatay din ni Jae-Ho ang lahat ng mga tagasunod ni Byung-chul at siya na ngayon ang pinuno ng buong gang. Kinabukasan, hiniling ni Hyunso kay Jae-Ho na barilin siya bago ito bumalik sa istasyon ng pulisya upang gawin ang kanyang ulat sa misyon.
Matapos gamutin ang kanyang sugat mula sa tama ng bala, pinuntahan ni Hyunso si Insuk. Nalaman na ni Insuk na nagtaksil si Hyunso sa pulisya. Pagkatapos ay ipinakita ni Insuk ang C C T V video footage sa araw na namatay ang ina ni Hyunso. Nagulat at nalungkot si Hyunso nang malaman niyang ang nakabangga sa kanyang ina ay si Jae-Ho. Nagbabalik tanaw sa panahon ni na Jae-Ho at Hyunso sa bilangguan. Madalas makipagkita si Bonggap kay Jae-Ho para imbestigahan ang pagkamatay ni Sunghan. Pinagtakpan ang katotohanan na siya ang pumatay kay Sunghan. Gumawa ng kwento si Jae-Ho na nagsasabing namatay si Sunghan dahil sa atake sa puso. Nabunyag na si Bonggap ang nagbigay kay Jae-Ho ng impormasyon tungkol kay Hyunso. Siya ang unang nakaalam na si Hyunso ay isang pulis sa isang undercover na misyon. Gayunpaman, hindi makapaniwala si Jae-Ho sa sinabi sa kanya ni Bonggap lalo na't si Hyunso ang nagligtas sa kanyang buhay. Mula noon, gumawa si Jae-Ho ng plano para kunin si Hyunso sa kanyang panig at nangako siyang papatayin si Hyunso sa oras na nabigo ang kanyang plano. Sinimulan ni Jae-Ho ang kanyang plano sa pamamagitan ng hit and run na nauwi sa pagkamatay ng ina ni Hyunso. Sa pagkamatay ng kanyang ina, tiyak na makikipag-ugnayan si Hyunso sa kanyang boss na si Insuk para humingi ng pahintulot na umalis sa kulungan. Kapag hindi nakakuha ng permiso si Hyunso mula kay Insuk, doon nasusuhulan ni Jae-Ho ang pulis para bigyan ng permiso si Hyunso. Ito ay kung paano siya makakuha ng tiwala, at sa huli ay gawin si Hyunso bilang kanyang tapat na tagasunod. Mula sa C C T V footage, sa wakas ay binuksan ni Hyunso ang kanyang isipan na sa lahat ng mga sandaling ito ay pinagkatiwalaan niya ang maling tao. Isang araw, nagtipon ang mga miyembro ng gang upang ipagdiwang si Jae-Ho bilang bagong pinuno. Ilang sandali pa, nakatanggap siya ng tawag mula kay Hyunso na iimbestigahan ng pulis ang kanilang gang. Sinabi ni Hyunso na na-frame up siya at maaaring may nakatuklas sa kanyang pagkakakilanlan bilang isang pulis. Upang mailigtas ang kanyang buhay, kailangan ni Jae-Ho na ibigay ang lahat ng droga na mayroon siya sa pulisya. Naghinala si Jae-Ho na ang nag-frame up kay Hyunso ay si Bonggap dahil siya lang ang taong nakakaalam ng tunay na pagkatao ni Hyunso. Lalong lumakas ang mga hinala ni Jae-Ho dahil alam niyang hindi gusto ni Bonggap si Hyunso. Walang kamalay-malay si Jae-Ho na pinaglalaroan siya ni Hyunso at ng mga pulis. Sigurado si Insuk na bilang katiwala ni Jae-Ho, gagawin niya ang lahat para iligtas si Hyunso. Kinagabihan, tinawagan ni Jae-Ho si Bonggap para makipagkita sa kanya. Habang hinihintay ang pagdating ni Jae-Ho, umupo si Bonggap sa lamesa ni Jae-Ho at umaktong parang siya ang pinuno ng buong mafia group. Ilang sandali pa, dumating si Jae-Ho at hindi pinakinggan ang paliwanag ni Bonggap. Walang awa niyang binugbog si Bonggap hanggang sa mamatay. Pagkatapos noon, inihanda ni Jae-Ho ang lahat ng mga gamot na mayroon siya at pagkatapos ay pumunta siya sa isang lugar na tinukoy ng pulisya upang kunin si Hyunso kapalit ng droga.
Pagdating niya sa lokasyon, nakakita siya ng mga kakaiba. At sa wakas ay napagtanto niya na siya ay na-frame up. Pagkatapos ay sinabi ni Hyun-soo na sa lahat ng sandaling ito, si Jae-ho ay nagpapatakbo ng kanyang negosyo sa maling paraan. Pinatay ni Jae-ho ang lahat ng hindi niya nagustuhan mula sa kanyang katunggali na si Byung-chul, hanggang kay Bonggap na tapat sa kanya tungkol sa ina ni Hyun-soo. Pagkatapos ay itinutok ni Jae-ho ang kanyang baril kay Hyun-soo dahil wala na itong tiwala sa kanya. Gayunpaman, hindi siya mapatay ni Jae-ho dahil kinikilala niya si Hyun-soo na nagligtas din sa kanyang buhay. Ilang sandali pa, pinapaligiran na ng mga pulis ang lugar at naganap ang barilan. Si Hyun-soo na naglalayong tumulong sa pulis ay naging target ng isa sa kanyang mga kasamahan sa pulisya. Nang makita ni Jae-ho si Hyun-soo na pinagtaksilan ng kanyang kapwa pulis, dumating si Jae-ho upang iligtas siya. Matapos iligtas si Jae-ho, hiniling sa kanya na patayin siya kung hindi ay siya ang papatay kay Jae-ho. Gayunpaman, hinayaan pa rin ni Jae-ho si Hyun-soo na mabuhay sa pamamagitan lamang ng pagbaril sa tainga nito. Pagkatapos ay umalis si Jae-ho habang umiiyak sa mga alaala nila ni Hyun-soo. Ilang sandali pa, bigla siyang binatukan ni Insuk. Pagkatapos ay kinuha ni Insuk ang mga susi ng kotse ni Jae-ho mula sa kanyang damit, at pagkatapos ay tiningnan niya ang mga gamot na itinago ni Jae-ho sa kanyang sasakyan. Matapos matiyak na buo ang mga gamot sa kotse ni Jae-ho, naghanda si Insuk na umalis. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating si Hyun-soo at binaril siya. Lumapit si Hyun-soo kay Jae-ho at inilagay sa kamay nito ang baril na ginamit niya sa pagpatay kay Insuk. Pagkatapos ay tuluyan niyang pinatay si Jae-ho sa pamamagitan ng mahigpit na pagtakip sa ilong, at siya lamang ang nakaligtas sa kaguluhan. Sa pagtatapos ng kwento, si Hyun-soo ay tulala at nakatingin sa malayo. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!